So, sa kalye, kapag biglang may tumawid at muntik ng masagasaan, anong karaniwang sinasabi ng driver?
Ay!
Minsan, nasusuka ka kapag sumakay sa blank.
Uh, bus.
Karaniwan mong reklamo sa katawan mo.
Mainit.
Una mong naiisip kapag sinabing Ilocano.
Pangasinan.
On a scale of one to ten, gaano ka kabilis magpatawad sa taong nagkasala sa'yo?
Five.
Let's go, Miss Barbara. So, sa kalye, pag biglang may tumawid, ang sasabihin mo na nangyari, ikaw yung driver, ay! Muntik sa masagasaan. Ang sabi ng survey natin ay, parang hinahanap yata dito yung talagang line, yung sasabihin mo. Yung sasabihin mo. Minsan, nasusuka kapag sumakay sa bus. Ang sabi ng survey. Nice one. Karaniwan mong reklamo sa katawan mo. Uh, init, mainit. Ang sabi ng survey. Wala. Una mong naisip kapag sinabing Ilocano, Pangasinan. Ang sabi ng survey, wala. Baka ang hinahanap dito, yung trait. Ano yung naiisip mo? Parang gano'n. On a scale of one to ten, gaano ka kabilis magpatawad sa nagkasala sa'yo? Sabi mo ay five. Ang sabi ng survey, wow, sixty-six. Good start. Pretty good start. Pretty good start. Ang mahalaga may puntos. Welcome back, Camille.
Hi!
Hello, hello.
Hello, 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 hello.
At this point, makikita na po ng uh, manonood na si Ma'am Barbara ay nakakuha ng sixty-six points, meaning one hundred thirty-four to go. So give me twenty-five seconds on the clock. So, sa kalye, kapag biglang may tumawid at naku, muntik masagasaan, ano ang karaniwang sinasabi ng driver? Go.
Tabi ka dyan.
Minsan, nasusuka ka kapag sumakay ka sa blank.
Sa jeep.
Karaniwang mong reklamo sa katawan mo.
Allergies.
Una mong naiisip pag sinabing Ilocano.
Kuripot.
On a scale of one to ten, gaano ka kabilis magpatawad sa nagkasala sa'yo?
Six.
Let's go, ma'am. We need one hundred thirty-four. So dito muna tayo. Scale of one to ten, gaano ka kabilis magpatawad sa taong nagkasala sa'yo? Sabi mo six, ang sabi ng survey. Ang top answer ay five. Nakuha ni Ma'am Barbara. Una mong naisip pag sinabing Ilocano, ang sabi mo ay kuripot. Yun ay dahil siguro dahil magaling sa pera at matipid ang mga Ilocano. Ang sabi ng survey sa kuripot ay, top answer.
Nabawi!
Karaniwan mong reklamo sa katawan mo, maraming allergies, ang sabi ng survey. Oh.
Ah, bakit?
Ang top answer, tumataba, lumalaki. Di ba? Yun yung karaniwang reklamo.
Ah, yeah.
Minsan, nasusuka kapag sumakay sa jeep, ang sabi ng survey. Boy,
Ah!
kasi open eh. Open naman yung bintana, hindi nakakahilo. Bus. Bus yung top answer natin.
Pero nasusuka ako.
Sa kalye, kapag may tumawid, muntik masagasaan, ang sasabihin ng driver ay, tumabi ka dyan, ang sabi ng survey. twenty-six now.
Ang top answer, tumingin ka nga sa dinadaanan mo. But anyway, you still got one hundred thousand pesos.
Ah.
Congratulations.
It's nice to play. I'm really happy about it.
Oh, we, glad you had fun.